Nagsisimula ang kwento na ito sa isa-isang paglalahad ni Jack ang tungkol sa mga kamalasan na sinapit, at si Jack ang siyang bida dito sa ating manhwa, na ang rated ay SPG. Ipinapaliwanag niya dito noong nasa early 20s siya ay umaasa siya na magiging matagumpay na mayaman balang araw, ngunit noong 20 taong gulang na si Jack Ang ay kinailangan niyang iwanan pansamantala ang trabaho at iisang tabi mo na ang mga pangarap, gayong kailangan niya munang tapusin ang 2 taon na military service, kahit labag at ayaw niya itong gawin, ngunit wala naman siyang magagawa. Pagkatapos naman ng kanyang pagsisilbi sa hukbong militar noong sandaling nasa mid-20s na ito, mahigit kalahati sa kanyang ipon ang nawala matapos subukan na maging investor, pero sa kasamaang palad talaga ata na sinusundan siya ng kamalasan, gayong nang mag-invest siya ay biglaan na bumagsak ang stock market kaya't malaking bahagi ng kanyang pera ang nawala dahil dito. Gayunpaman ay hindi pa rin siya nawalan ng pag-asa at muling sinubukan ang magtayo ng panibagong negosyo, ngunit bago iyon kinailangan niya munang ang mag-loan bago iwanan ang pagiging 20s at pagkatapos nagtayo siya ng isang business ngunit sinundan pa rin siya ng malas, at hindi rin naging matagumpay ang bago nitong negosyo dahil sa pag-usbong ng kanyang competitor sa katabing unit, kaya't kinalaunan ay tuluyan niya rin isinara ang kanyang business dito. Bagamat puro kamalasan na lamang ang mga nangyayari sa kanya, hindi alam ng bida na wala sa lungsod ang kanyang hinahanap, kundi sa isang maliit na baryo, at hindi pa niya batid ang susunod na kabanata ng kanyang buhay dahil pagkatapos niyang matanggap ang pamana na isang maliit ngunit nag-iisang grocery store ng baryo, doon ni Jack ang matutuklasan ang pambihirang lihim. Isinasagawa sa tindahan ang isang ritual kung saan kailangan niyang pumasok sa isang nakatagong silid habang sa kabilang silid naman ay doon pumapasok ang mga kababaihan na nagbabayad ng service upang makatikim ng saging. Ginagawa iyon ng mga kababaihan ng baryo hindi dahil sa sila ay mga pervert, kundi ito ay isa sa kanilang paniniwala na kapag pinagsama ang yin at yang maaaring mawala ang sumpa ng kanilang bayan, dahil sa pagkaubos ng mga lalaki kung saan si Jack ang lamang ang magiging tagagawa ng lahi sa buong nayon at dito iikot ang ating kwento, pero sa ngayon ay balikan muna natin ang kanyang pagsasalaysay. Napapaiyak na lamang si Jack ang gayong sa kabila ng kanyang ginawang pagsisikap ay 30 years old na siya ngayon subalit wala pa rin pera at hindi pa din natutupad ang pangarap na maging mayaman, kaya't tinatawag niya ang kanyang sarili na 30 years old loser. Dahil natapos lamang ang kanyang kabataan ng walang kwalipikasyon o hindi naman kaya ay kahit anong achievement man lamang, bumagsak siya sa pagiging depressed pagkatapos mabaliwala ang kanyang pagiging devoted hard work noong mga panahong siya ay 20 taong gulang na pilit nagsusumikap, subalit ang tanging napala lamang niya ay ang pagtatapos bilang isang ganap na 20s, na ang tanging achievement ay tumanda lamang ng walang nagawang maganda kaya naman ngayon ay puro pagsisisi at depression lamang ang nararanasan, subalit hindi pa pala dito iyon natatapos, gayong sa dami ng mga malas na nangyari, may isa pang masamang susunod na magaganap ang pagkamatay ng kanyang lolo dahil sa katandaan nito. Matapos nga na malaman niya ang gayong balita, agad siyang umuwi sa probinsya upang paglamayan ang yumao niyang lolo kasama ng dalawa niyang tiyo. Sila ay sama-sama na umiinom ng mga sandaling ito. Maya-maya ay nabanggit ng isa sa kanyang tiyo ang tungkol sa ganda ng naging buhay noon ng yumaong matanda, nung walang alinlangan ito'y sinang-ayunan, habang sa kabilang banda ay tahimik na iniisip ni Jack ang kanyang lolo, na sa katunayan ay madalas lamang niya makita noon ang matanda, noong panahong siya'y isa pa lamang paslit, ngunit nitong siya ay tumanda na rin paminsan-minsan na lamang siyang nakakabisita dito. Gayunpaman ay malinaw pa sa kanyang mga alaala na sa tuwing dumadalaw siya sa tindahan ng kanyang lolo parati siya nitong binibigyan ng candy. Malinaw rin sa kanyang kaisipan ang pagiging banayad at mabait na mukha ng kanyang lolo, at iyon ang madalas na unang memorya na pumapasok sa kanyang kaisipan sa tuwing naiisip nito ang kanyang lolo. Naputol na rin naman ang kanyang mga iniisip nang tanungin siya ng kanyang uncle kung ano ba ang pinagkakaabalahan nito sa kasalukuyan. Hindi rin kaagad nakatugon itong si Jack Ang nang ibulalas ng isa sa kanyang tiyuhin ang tungkol sa pagkalugi ng kanyang negosyo at ngunit ang tungkol pala doon ay hindi rin lingid sa nakatatandang uncle gayong alam din niya ang tungkol sa nangyaring bangkarote. Nagbigay ito ng mungkahi na kung naghahanap ng trabaho, paano daw kaya kung siya na mismo ang magpatuloy ng naiwang tindahan ng kahit makikita sa pagmumukha niya na tila walang tiwala at nagulat dito ang ating bida, sa isang panukala na siya na ang magiging tagapagtaguyod ng naiwang tindahan. Idinagdag rin ng kanyang tiyo na sa ilang kadahilanan, pinapahalagahan niya ang tindahang iyon kaya't hindi maaaring ito ay hindi maipagpatuloy, dahil nga nais nilang panatilihin ito pero sa palagay ng kanyang uncle hindi ito mapapamahalaan ng maigi ng kanyang ina na siyang lola ni Jack Ang. At hindi rin daw niya ito maaasikaso dahil siya rin mismo ay may sariling trabaho, kaya naman ang pinakamagandang opsyon si Jack Ang na lamang ang magpatuloy yamang wala rin naman daw siyang ginagawa. Ipinaliwanag na rin niya na dahil sa isa lamang itong countryside kaya naman ang mga kabataan dito ay hindi dito gusto manatili, pero subalit kahit ganun ang benta dito ay hindi na rin masama sa dahilan na walang ibang tindahan dito sa paligid kundi ang grocery store ng kanilang pamilya. Matapos mapag-isip-isip ng bida na kahit paano marami siyang matatamis na alaala dito kasama ng kanyang lolo dito mismo sa tindahan na kanilang pinag-uusapan, kaya naman hindi pa man natatapos ang kanyang uncle sa panghihimok nito, ay agad niya itong tinanggap ng walang pag-aalinlangan sabay ipinangako sa sarili na dito niya sisimulan ang kanyang naudlot na pangarap.
Tumalon na ang eksena makalipas ang ilang araw pagkatapos ng funeral, umuwi muna si Jack Ang ng kanyang bahay doon sa lungsod upang kunin ang mga pangunahing gamit tulad ng damit at pagbalik niya ng probinsya, sinalubong siya ng kanyang tiyahin sa bakuran pa lamang at dito'y maayos siya nitong tinanggap. Sinabing nito lamang kamakailan ay nakita na siya nito noong libing ng kanyang lolo, ito ang asawa ng kanyang uncle na si Jin Hee Choi na 36 na taong gulang pa lamang. Medyo nahihiya si Jack Ang na makipag-usap ng casual sa kanyang auntie sapagkat halos hindi nagkakalayo ang kanilang mga edad at pansamantala ay dito muna siya makikitira sa bahay ng kanyang uncle habang wala pa siyang nahanap na ibang matutuluyan. Gayunman wala namang problema kahit pa dito siya tumira gayong ito naman ay bahay mismo ng yumao niyang lolo at dito rin lumaki ang kanyang sariling ama. Itong si Jin Hee na asawa ng kanyang uncle subalit napakalayo ng agwat ng kanilang edad dahil halos 10 taon ang kanilang gap, gayunpaman ay ayos lamang iyon sa babaeng ito dahil bibihira lamang ang mga lalaki sa lugar na ito. Natuwa ang bida nang anyayahan siya ng pagkain kaya't sinabihan siya ni Jin Hee na pumasok na sa bahay, at upang ipakita na rin ang kanyang magiging silid, agad na dinala siya ng kanyang auntie sa kanyang magiging kwarto. Ang silid na ito ay dating study room daw ng kanyang lolo ngunit ito'y malinis na sa ngayon at si Auntie Jin Hee raw mismo ang siyang naglinis nito para sa kanya. Habang ginagawa nila ang silid tour, hindi maiwasan ni Jack ang namapahanga sa kanyang magiging kwarto, kaya naman naging masaya na rin si Jin Hee dahil nagustuhan ito ng kanyang pamangkin. Matapos noon ay nagpaalam na rin si Jin Hee at bago siya umalis sinabi niya na maaari na niya muna ayusin ang kanyang bagahe at siya naman ay maghahanda na muna ng hapunan. Nang sandaling mag-isa na lamang ang bida ay bumalik ang kanyang pagiging malungkutin, marahil dahil sa dami ng naging problema at pagkatapos nito ay humiga muna sa sahig at tila ba nanibugho sa kanyang uncle, na may asawang bata at maganda, habang siya naman ay ginugol niya ang kanyang buhay sa pagtatrabaho kaya't hindi na nagkaroon ng oras sa pakikipag-date, subalit natapos din sa walang napala kundi ang sunod-sunod na kabiguan na siyang nakakatawa raw kung iisipin. At dahil naiisip nito ang tungkol sa negosyo biglang sumagi sa isipan ang tindahan kung saan ay napagdesisyonan niyang bakit hindi ito tingnan ngayon kahit bukas pa talaga ang kanyang simula ng trabaho. Lumipat ang eksena sa mismong store, kung saan makikita ang isang matandang babae na inaayos ang mga bagong dating na paninda, na ang matandang babae pala na iyon ay ang kanyang mismong lola na halos nahihirapan ng buhatin ang isang box na paninda. Nang malapit na si Jack Ang ay tinawag niya ang kanyang lola na masaya na makita ang kanyang apo na tagapagmana, ngunit tinanong siya ng matanda kung ano ang ginagawa niya dito, kaya't sinabi niya na dahil bukas na po ang aking simula ng trabaho dito, pumasyal ako upang ito'y tingnan at kanyang napagtanto na halos wala itong pinagbago mula pa noong araw, hanggang sa makita niya ang isang paskil na sinasabing sarado ang butas, na siyang nag-iwan ng malaking tanong sa isipan kung ano bang ibig sabihin nito.
Gayunman ay hindi niya iyon masyadong pinagtuunang pansin, sa halip ginawa ang tulungan ang kanyang lola sa pagpapasok ng mga box kahit patumutol ang kanyang lola ay iginiit niya na okay lang naman dahil wala rin naman daw siyang ginagawa. Ngunit pagkatapos ng ilang ulit na pagbubuhat ng mabibigat na kahon na makikitang grabe ang pagod na kanyang sinapit, kaya't tinanong niya ang kanyang lola kung paano ito magagawa ng mag-isa sa kanyang kalagayan. Pero ang sabi ng kanyang lola, ginagawa ito ng iyong lolo noon hanggang sa araw bago siya namatay, kaya naman bakit hindi ko ito maaaring gawin. At habang nagpapahinga ang dalawa, natatawa siyang tinanong ng matanda kung magagawa ba ito ng kanyang apo, at sa sandaling ito ay nabawasan na ng bahagya ang pagiging excited ng bida. Gayunpaman ay hindi siya nagpahayag ng pagtanggi at sinabing kailangan niya muna itong subukan dahil wala na rin daw siyang babalikan doon sa lungsod. Pumayag na rin ang kanyang lola na e-turn over ang tindahang ito sa kanyang apo at alam niya na kaya niya itong gawin dahil nasubukan na niya at hindi naman daw ito ganon kahirap. Ngunit dahil sa nabanggit ng matanda na kaya naman pala itong pangasiwaan ng kanyang lola pagkatapos kung sakaling ito'y hindi sa kanya ibinigay, ano raw ba kaya ang kanyang gagawin ngayon? Ngunit hindi na iyon sinagot pa ng matanda, sa halip binago ang paksa ng kanilang pag-uusap at tinanong kung nakausap na ni Jack ang village chief ng nayon, at dahil sinabi niyang hindi pa kaya't inutusan siya ng kanyang lola na mag-hello dito sa susunod na pagkakataon. Sa maya-maya pa ay makikita na ang pintuan ng store nila ay mabilis itong bumubukas, at di nagtagal pumasok dito ang isang may pagkasiga na babae. Dahil sa paraan ng pagpasok nito ay sinipa ng malakas ang kanilang pinto, tinawag ng babaeng ito ang lola ni Jack ang na isang old broad. Pagkatapos ay sinabing kung mayroon silang beer ay bigyan siya ng mga ito. Sa kabila naman ay pinapagalitan ng matandang babae ang babaeng mahilig uminom, at sinabihang mapapahamak lamang kung palagi iinom ng labis. Alam ni Jack ang kanilang pag-uusap ay isa lamang namang biro kaya't sumali siya sa usapan at kinamusta ang babaeng siga. Pinatatahimik ng babae ang lola ni Jack ang at sa halip bigyan na lamang daw siya ng kanyang kailangan, ngunit nakita niya na may ibang tao pala dito sa kanilang tindahan. Balisa ngunit pabulong niyang tinatanong ang lola kung sino ba daw ang lalaking iyon. Kaagad naman ipinaliwanag ng matanda na ito ay kanyang apo. Sumali na ang bida sa kanilang pag-uusap at kanyang ipinaliwanag na mula bukas ay dito na siya magtatrabaho, at sinubukan na maging magiliw. Malamig ang naging pagtugon ng babae at medyo nahihiya ito, dahil nga sa wala naman masyadong lalaki sa buong baryo, kaya naman kadalasan ang mga kadalagahan dito ay lumalabas ng bahay kahit na nakapangtulog.
Kabisado na ng lola ni Jack ang kung ano at ilan ang madalas bilhin ng babae kaya't kahit walang sinabi ang babae ay alam na ng matanda kung ano ang kanyang nais, at nagpasalamat naman ang babae matapos matanggap ang 3 bote ng beer. Bago patuluyang umalis ang babaeng ito ay ipinakilala siya ng matanda sa kanyang apo. Sinabi niya ang pangalan ng babaeng ito ay si Jium Heyang na nagtatrabaho ng night shift sa isang factory at mag-isa niyang inaalagaan ang kanyang anak, at madalas na pumupunta siya dito upang bumili ng beer, ngunit bandang huli ay siniraan ng lola ang babaeng single mom pala, na siya ay isang dukhang babae. Dahil doon ay muli na naman tinawag ni Jiumhe ang lola ng bida na isang old broad at bigla na lamang mabilis na kinuha ang beer, at pagkatapos ay tumakbo na palabas ng tindahan na puno ng pagkainis. Ang dalawa na naiwan ay ipinaliwanag ng matanda sa bida na palagi siyang pumupunta dito, at palagi daw siyang bumibili ng 3 bote ng beer. Bigla naman naalala ni Jack ang naging reaksyon ni Jium noong oras na siya ay makita, kung saan bakit naman daw ang babaeng iyon ay masyadong ataraw na nabigla matapos na siya ay makita, at ang sabi ng kanyang lola dahil ito sa walang ibang lalaki dito sa village, na siyang lubhang ipinagtaka ni Jack Ang. Dahil sa kanyang pagtataka ay tinanong ito ng matanda kung hindi alam ang kasaysayan ng DM Village. Una at tinanong siya ng kanyang lola kung batid niya ang Sitio DM, at matapos niyang sumagot ng oo dito na nagkwento ang kanyang lola. Sabi niya ay matagal ng panahon na kung saan ang lahat ng mga lalaki dito sa village ay puwersahan na isinabak sa digmaan, habang ang mga babae naman ay mga tumakas. Dahil walang mga kalalakihan, ang mga kababaihan ay kailangang magtrabaho sa bukid at magtayo ng mga bahay. Ngunit pagkatapos ng digmaan sa hindi maipaliwanag na dahilan, ang mga kababaihan ay hindi na muli nakapagsilang ng lalaki kundi puro babae na lamang. Sinubukan pa nilang dalhin ang mga mag-asawa mula sa ibang mga nayon, ngunit ang resulta ay palaging pareho. Gayong tanging mga babae na nga lamang ang siyang ang natitira sa buong nayon, kaya pinangalanan itong DM Village para palakasin ang enerhiya ng yin o di naman kaya ang talagang ibig sabihin nito ay Village Without Men. At bago pa man masabi o may tanong ni Jack ang tungkol sa census ng mga lalaki ay agad na inamin ng kanyang lola na oo, ang iyong lolo at tiyo ang siyang tanging nag-iisang lalaki dito sa village. Subalit kung tunay na ilan lamang ang mga lalaki dito, hindi maunawaan ni Jack ang kung bakit naman napakarami silang tindang sanitary pad. Nang ang maglola ay nakatambay na sa labas, biro ni Jack ang sa lola niya ay hindi niya pahihirapan ang sarili sa pagiging masipag gayong siya lamang ang tanging lalaki dito sa village. Gayunpaman ay tiniyak ng kanyang lola na hindi siya dito mahihirapan, sapagkat ang mga kababaihan dito ay talagang mga masisipag, at sa pagsapit ng gabi.
Sa oras ng hapunan ay nasabik si Jack Ang dahil ipinagluto siya ng kanyang Auntie Jean Hee ng ribs, kaya't labis siyang nagpapasalamat para sa masarap na hapunan, at habang kumakain ay nabanggit rin ng kanyang auntie kung nakita na ba niya ang store ngayong araw, na agad niyang sagot dito na oo at hindi na rin ito masama. Ang tiyo naman niya ay nagtanong kung wala ba siyang kasintahan na maaaring sumunod dito sa probinsya. Mabilis siyang sumagot kay uncle na wala siyang kasintahan kaya't natawa o natuwa dito ang kanyang tiyo dahil maganda raw iyon na wala siyang kasintahan, sapagkat napakaraming dalaga dito sa kanilang baryo. Sa sinabing iyon ay tumawa na lamang rin si Jack Ang habang sa likod ng kanyang isip batid niya na ito ay isang village without men ayon nga sa naging kwento ng kanyang lola, dahil dito ay kanyang napag-isip-isip na marahil kaya nakabingwit ang kanyang tiyo ng isang maganda at batang babae na siya ring pinakasalan nito, gayong ang village na ito ay kapos sa kalalakihan, at pagkatapos ng kanilang hapunan. Habang nakahiga si Jack Ang sa kanyang silid, nangako ito na gagawin ang lahat upang ang lahat ay maging maayos sa pagsisimula ng trabaho sa kinabukasan, ngunit sabay naman nito ay may tumawag sa labas ng pinto, ang asawa ng kanyang tiyo at nagtatanong kung siya ba ay hindi pa natutulog, kaya't sinabi niyang hindi pa naman. Kahit medyo malalim na ang gabi pinuntahan ni Jin Hee ang pamangkin nito, na hindi malinaw kung anong tunay na pakay, pero ang dahilan niya ay nais muna sila mag-usap kahit saglit at nagtanong siya kung si Jack Ang ba ay namamahay, o iyong nahihirapan sa unang pagtulog sa ibang bahay. Bagamat aminado ang bida na iyon ay totoo, subalit gayunpaman sa palagay daw niya ay masasanay rin daw siya dito sa lalong madaling panahon, at ang sunod na tanong ni Jin Hee ang tungkol sa magiging trabaho, kung ito ba raw ay mapapangasiwaan ni Jack Ang ng maayos. Hindi sinabi ni Jack Ang ang pagiging sigurado, at hindi rin daw niya alam, ngunit ipinangako niya naman na gagawin ang lahat upang ito'y maging maayos. Hindi na nagtanong pa ang kanyang tita matapos marinig ang ilan sa kanyang mga paliwanag, pero hindi din niya sinabi ang kakaibang sikreto ng tindahan, subalit dahil sa mga tanong na kanyang ginagawa ay medyo nagtataka na rin si Jack Ang sa pagiging tila interesado ng kanyang auntie na nasa labas ng pinto, kaya't bahagya siyang nagpasaring kung bakit ngunit tinapos na dito ni Jin Hee ang kanilang pag-uusap at siya ay nag-good night na lamang, hindi na rin naman siya dito at nagtanong pa ng kung ano, bagkus nag-good night na rin sa tita. Noong wala na si Jin Hee ay naging malaking palaisipan tuloy kung ano ang tila hindi masabi at bakit gayon na lamang din ang naging mga tanong at sa kinabukasan, maagang pumasok si Jack Ang sa trabaho. Kahit hirap siyang bumangon ng maaga ay pinilit ang sarili gayong ito ang unang araw niya sa trabaho, ngunit pagdating niya sa tindahan ay nadoon na ang kanyang lola na marami na din naayos na paninda bago pa siya dumating. Gayong halos lahat ng gawain ay nagawa na ng kanyang lola kaya tinanong nito kung ano ba raw ang pwede nitong magawa. Tungkol sa kanyang hiling masaya na nagsalita ang matanda na mula ngayong araw sa hall ng store siya mamamalagi, ang paskil na nakita niya kahapon na sinasabing nakasarado.
Dahil napakarami nitong tanong kaya't inanyayahan siya ng kanyang lola na sumunod sa kanya at pagdating nila sa loob ng store, nagpunta ang matanda sa isang bahagi ng tindahan at itinuro ang isang liblib na silid at sinabing dito ang kanyang apo magstay. Samantala napatanong si Jack ang sa isip kung bakit may isang nakatagong pinto ang kanyang tindahan, gayunman sumang-ayon na lamang ito sa kanyang lola at hindi na rin muna nagtanong. Nung nasa loob na siya ay dito na siya nagtanong kung ano ang kanyang dapat gawin dito, ngunit ang naging tugon lamang ng matanda sa kanya ay malalaman din daw niya ito sa lalong madaling panahon. Nang wala na si Lola at mag-isa na lamang ito, una niyang napansin ang isang pader na sa itaas ay may blinds, habang sa ibaba naman ay may isang maliit na butas na hindi pa niya matukoy kung iyon ba ay saan ginagamit. Dahil sa pagtataka kung ano nga ba ang magagawa niya sa loob ng lihim na silid, sinubukan niyang alamin sa kanyang lola kung ano nga ba ito, kaya't sinabi ng matanda na may manual na isinulat ang iyong lolo na siyang maaari mong tingnan. Habang binubuksan niya ang manual na sinasabi, ang kanyang lola naman ay saglit lumabas ng tindahan upang ikutin ang paskil, na ngayon ay makikita na nga ang whole store open at balik dito sa panig ng bida. Patuloy niya pa rin na binabasa ang manual ni Lolo kung saan nabanggit dito na ang DM Village ay sagana ito ng Yin Energy kaya't dapat ang Yin Control Ritual ay ganapin dito ng regular, at may iniwan pa siyang huling habilin na para sa magpapatuloy ng kanyang gawain. Nakasaad rin na dahil sa kanyang katandaan ay hindi na niya magawa ang ritual sa loob ng maraming taon, kaya naman sinulat niya ang lahat ng tagubilin ng mano-mano para sa magmamana nito. Ito ang nayon ng Academe, ang lugar kung saan walang lalaki kaya't ang performing Yin Control Ritual ay itinatag dito sa tindahan kung saan gumawa ng isang butas dito, at ang butas na ito ang siyang gagamitin upang makontrol ang Yin Energy. Nang matapos na niya ang ilan pa lamang sa dapat basahin kahit hindi pa niya ito natatapos lahat, sa wakas ay napagtanto na kung para saan ang butas nitong tindahan, ibig sabihin pala raw nito ay dapat ipasok niya dito ang kanyang saging, mula sa liblib na silid na ito, upang mag-inject pala raw ng yang energy na para sa sentro ng yin energy ng isang babae, kaya't sa madaling salita na ang silid na ito ay ginagawa ang churba para sa mga babaeng parokyano, kaya't nabigla at namula ang mukha nito dahil sa hindi inaasahan na ito ang magiging trabaho. Samantala habang hindi pa rin si Jack ang makapaniwala na ito pala ang kanyang gagawin ay natahimik siya sapagkat sa kabilang silid ay may pumapasok. Tulo pawis niyang palihim tiningnan kung sino ang dumarating, at dito'y napag-alaman niya na ang unang customer niya ay ang babaeng mahilig sa alak na si Jium, ang single mom. Batay sa paskil na binaliktad ni Lola kanina na nagsasabing ang butas ay available kaya't sinabi ni Jium ang kanyang pakay na kaya siya ay naririto para sa butas, subalit wala pa si Jack ang sa sarili ng mga sandaling ito, matapos sumagi sa kanyang isipan noong panahong bata pa siya nakasama dito ang kanyang lolo.
Noong mga panahong iyon itinanong niya sa kanyang lolo kung bakit nananatili dito sa nayon, bakit hindi piliin ang magpunta sa Seoul, ngunit tumawa lamang ang kanyang lolo at pagkatapos ibinigay niya ang kanyang paliwanag, na dahil mahal daw niya ng labis ang lugar na ito, gayong ito daw ang pinaka the best. At ngayon natanggap na niya ang pamana sa wakas na unawaan na kung bakit ayaw umalis ng matanda dito sa isang maliit na nayon, gayong ito raw pala ang kanyang ibig sabihin ang maging barako ng buong barangay. Sa kabila naman ang first customer niya kahit wala nakuhang tugon mula sa albularyo, pero alam niyang may tao naman sa kabilang silid, kaya't inaayos na niya ang kanyang sarili para sa gagawing ritual. Habang ginagawa ang paghahanda ay sinubukan ni Jium kausapin ang na kung gagawin na ba nila ang ritual kung sakaling wala na siyang mga kasuotan, ngunit di niya nga lamang alam na itong lalaki sa kabilang silid ay first time sa ganitong bagay, kaya naman hindi sigurado kung magagawa niya ito sa ngayon. Kahapon lamang ay nakilala ni Jack ang itong si Jiumhe na hari ng siga, pero ngayon ay balak na ipakita sa kanya ang kanyang kaluluwa ng walang anumang pasubali. Pagkakita niya sa babae di sinasadya na maitapat niya ang kanyang saging sa tapat ng butas at lumampas ito sa kabila, kaya naman nang makita ito ng babae ay nagtaka kung bakit may nakabalot. Gayunpaman ay kita niya na ang size noon ay hindi na rin masama, ngunit nang hawakan niya ito dito na nahiya si Jack Ang at sa sobrang pagkabigla ay nabuwal ito, at tinanong siya ni Jiumhe kung siya ba ay ayos lamang. Sa totoo lang sa loob ng 30 taon ay nag-focus ang ating bida at nagsusumikap para sa pera, at hindi pa niya naramdaman ang init ng sinuman, ni pleasure na nangyayari sa kanya ngayon. Bagamat sinasabi ng kanyang katwiran ay mali ito na kung saan huwag dapat gawin, pagkatapos lumabas at magreklamo sa kanyang lola, subalit iba naman ang kanyang instinct sa mga oras na ito, na bakit hindi na lamang ito subukan. Dahil magkasalungat ang instinct at katwiran pinigil niya ang paghinga habang inilalabas niya ang kanyang saging doon sa butas, at nang makita na ito ni Jium sa una ay bahagya siya nagulat, ngunit sa likod ng isip nito napapasabi na lamang na finally nakita na niya ng personal, at nagtatanong kung ilang taon na ba raw kaya ito. Batay naman matapos niya ito amuyin, sa amoy ay tila ata hindi masiguro ng babae kung ang bida ay naligo, gayong ang amoy nito ay amoy pawis o mas higit pa sa pawis. Noong 20 taong gulang pa lamang si Jiumhe nagpunta siya noon sa Seoul at doon ay nabuntis dahil sa pagiging walang ingat, matapos manganak bumalik na siya dito sa village. Ngunit sa loob ng maraming taon ay naging abala na sa trabaho, at ni minsan hindi na siya nakakilala ng ibang lalaki. At ngayon na nakakita na muli ito ng saging, lubos ang kanyang pagpapasalamat at pagkasabik kaya naman hindi na ito nagpaligoy-ligoy at kaagad niya ito kinain.
Bagamat noong una si Jack Ang ay puro nervousness na lamang at nagdadalawang isip gayon din ang kanyang kawalan dito ng karanasan ngunit natapos naman nila ito ng maayos, at matapos noon pagod na pagod ang binata sa una niyang pakikipagtsorba, habang itong kanyang lola na nasa labas ng tindahan ay relax na umiinom ng kape, at si Jack Ang naman natapos niya ang kanyang unang trabaho sa Wool Store.